Nito. Dapat tayo talaga rito, Brad. Alam niyo yung pagmi-meeting nito, no? Anong dahilan ng pagmi-meeting? Ang pagmi-meeting natin ito ay magkaroon tayo ng isang landas, iisang layunin. Kung wala tayong meeting, wala na. Two-way radio, two-way na tayo, two-way street tayo. Ang purpose ng pagmi-meeting ay ito. Dapat tuloy-tuloy ang, pro- ang proseso. At iisa ang prinsipyo nang sa ganon ay magkaroon ng matinong daan kung ano ang target o aim. Kita nyo, Brad? Dapat tuloy-tuloy ang proseso. No? Kung ano man ang uh, proseso ng Brad, nung nagdagdaan, kailangan sundin natin. No? Kagaya nung sinabi na nila ng council, kagaya ni Sir uh, Fidelino, Rizal Council, isang probinsya lang yan. Kaya, yung ginagawa natin programa, yun na yun. Kailangan sundan natin yung magandang layunin ni Colonel Fidelino, yung council na yan, na sinundan ng Manila, na maganda rin naman. Medyo, ang problema lang natin, ay wala tayong uh, programa o plataforma tungkol doon. No? Mamaya, isasalaysay ko yung tungkol doon. Dapat tuloy-tuloy ang proseso at isa ang prinsipyo nang sa ganun ay magkaroon tayo matinong daan kung ano ang target o aim. O ang target ni Colonel Fidelino, magkaroon ng council. Yun ang ngayon ang tinatahak natin. Dadagdagan na lang natin yung programa, yung proseso, kung paano mapaganda at mapalago yung uh, aim na yon. Kagaya natin ngayon, no? Nakikiusap ako rito kahit po konti tayo, no? Yung aking, ang ating gusto na maging maganda ang ating samahang ito, yung uh, modular, napakaganda, no? Sana yung talino natin, yung sipag at tiyaga natin, no, magtulungan tayo, no, para dito sa modular na ginagawa ni Sis Nite, no? Kanya kasi ang naka, ano, kaya si Sis Te, pagod na pagod yan, eh, no? Ibibigay lahat natin yan. Hindi siya magpapalatok, siya mag-aayos lahat yan. Kaya, yun, no? Kaya, magkaroon tayo. Ito hindi naman para sa atin, eh. Magkaroon lang tayo ng tinatawag na one street para sa darating na henerasyon ng Magic Five. Yung ginagawa natin ito, hindi para sa atin, no? Para sa susunod na henerasyon. Okay. Only to the extent that men desire peace and brotherhood can the world be made better. No peace, even though temporarily obtained, will be permanent, whether to indiv- individuals or nations, unless it is built upon the solid foundation of internal principle. No? Ma, ang sarap pakinggan, ano? Solid foundation of internal principle. Hindi matatawag na brotherhood ang isang samahan kung wala itong solidong prinsipyo.
Ito ipaliliwanag natin sa ating mga members para sila ay maging aktibo. Kailangan yung chapter na yan, magsimula sila magsulido, may prinsipyo, patungong district, patungong council, papunta sa taas. Mer kung tayo ay merong talagang solid na pundasyon, may pagkakaisa, kaya kanina piniliwanag ko, yung walis, narinig niyo walis diyan, no? Kailangan may solid tayo, no? Ang tanging paraan para magkaroon ng pagkakaisa ay sa pamamagitan ng solidong pundasyon ng kapatiran o brotherhood. Yan. Sa pamamagitan ng solidong pundasyon. Alam na natin to eh. Yung solidong pundasyon na ito, alam na natin. Pero kailangan natin to enlighten our members. So, idikdik natin sa kanila ang ibig sabihin nito. Even though alam nila, ini-ignore na nila itong bagay na ito, itong salitang ito, ang solid, solid foundation, kailangan imulat pa rin natin sila sa katotohanan na ikakaganda natin. Solid ah. Solido. Nasa hilaga man o saan man parte ng mundo, kapag, ang, kapag iisa ang paniniwala, prinsipyo, nagkakaroon ng dahilan ng patuloy ang samahan dahil baon, baon ng bawat miyembro ang prinsipyong itinuturo sa kanila ng kailang mga leader. Ibig sabihin, Brad, kung saan man sulok ka sa mundo, sabihin mo sa sarili mo, ako'y Magic Five sapagkat tinuruan ako ni Brad Fidelino, sapagkat tinuruan ako ni Brad uh, Nato sa maganda. Iminulat ako sa kagandahan ng brotherhood. Kahit saan man ako, matanda na ako, maaalala ko pa rin ang aking mga pinuno na binigyan, binuksan ako na magandang uh, niliwanag nila ang aking isipan tungkol sa fraternity at sa aking buhay. Another. Dahil sa mga individual na patuloy na isinasapuso ang kahalagahan ng brotherhood, dahil sa kailang natutunan sa mga prinsipyo, ito ang magiging solidong ugat na pinaggagalingan ng lakas ng loob na ipagpatuloy ang nasimulan hanggang ito ay mapa, mapasapa sa, hin- sa henerasyon. Ito yung piniliwanag ko, no? Ibig sabihin lamang na ang kahalagahan ng samahan ng brotherhood ay ang nagtuturo nitong aral sa bawat miyembro. Matagal na itong nag-exist sa mundo, no? Matagal na to eh, fraternity ito, matagal na sa mundo. Hanggang ngayon, ay patuloy na buhay at patuloy din umuunlad. Bakit? Dahil kapag maganda ang naging samahan, ang bawat miyembro ay naisa sa buhay ito. Ano? Ibig sabihin pala, kapag ang miyembro, pag isang magandang samahan pala eh, maganda ang resulta na isa sa buhay ay hindi makakalimutan.
At nagkakaroon, uh, na isa sa buhay ito. Na, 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 na ano niya, nagagamit niya sa ibang paraan sa ikagaganda ng buhay niya. Nagkakaroon ng tiwala sa sarili at sa mga tao na nakakamit natin sa isang bagay. Nagkakaroon ng tiwala. Nagkakaroon ng tiwala sa sarili at sa mga tao na nakakamit natin sa isang bagay. Gaano man ito kaimposible dahil sa matibay ng pundasyon ng samahan. No? Katapatan, loyalty, at higit sa lahat, ang pagtutulungan. At kung paano naman makakamit ang pagtutulungan, kung paano natin makakamit ang pagtutulungan, ito ay dahil sa prinsipyong itinuro ng ating batas, ng ating objektiba at values na nagiging guide ng bawat miyembro upang makapagdesisyon ng tama at makita din ang kahalagahan ng pagiging matulungin sa kanyang kapwa. Napakaganda po, no? Mga kapatid, no? Napakaganda. Na sana pahintulutan ninyo na ito ay masama sa ating, kung meron po tayo dadagdag, eh, gawan po natin ng paraan. Okay, any comment?